So yun, what's up mga kapadimen? Nag-umpisa na nga po ang hanging habagat, kaya umpisa na naman ang gandahan ng ating pagpandaw sa ating baklad. Ito nga pala yung mga nahuli natin ng mga nakaraang araw, mga kapadimen. Animo nga'y piyesta pag dumarating kami sa aming lugar kasi ang daming nagkakagulo pag dumadating kami. Kanya-kanyang pilian ng kanilang mga pang-ulam, mga kapadimen. Siyempre libre lang yan sa ating mga tropa.
Game. Yan guys, oh, sariwang sariwa.
So tuwing umaga nga pala mga kapadimen, eh, maaga kami palaging nangingisda ni Topak. Dalawa na lang pala kaming natira sa mga tropa, mga kapadimen, kasi yung iba nagtrabaho na sa ibang lugar. Kasi dumarating talaga sa punto na mahina yung hulihan natin, mga kapadimen. Kulang na kulang yung kinikita natin sa pang araw-araw, mga kapadimen. Kaya sinasamahan lang natin ng kaunting diskarte at trabaho sa iba pang mga trabaho para kumita ng pera, mga kapadimen. Pag ganito naman mga kapadimen na maganda yung ating hulihan, ay talagang sulit na sulit naman talaga yung pagod mo, mga par. Talagang sobra-sobra din yung biyayang binibigay sa atin ng Poong Maykapal at sa biyayang binibigay ng karagatan natin, mga par. Makikita nyo dito mga par kung gaano karami yung aming mga nahuli ni Topak ngayong araw. Sa mga sumunod nga na araw mga kapadimen, eh, ganun pa rin. Napakaganda pa rin ang huli natin sa ating baklad mga kapadimen. Kaya lubos-lubos ang pasasalamat natin sa Poong Maykapal sa biyayang binibigay niya sa araw-araw sa atin.
Puro pusit. Paparadungawan kaya permi kaya ano? Siyang sigang hiling, nagpugian. Ay, nakabidyo pa. Puro pusit yan, pusak. Pero ngayong araw mga par, medyo maalat yung araw natin kasi naunahan tayo ng mga magna. Yung tinira lang sa atin yung mga maliliit na isda, kinuha lang yung mga malalaki mga par. Wala pusit. Puro ano na lang, ata na lang na pusit. Ito lang huli natin ngayon par, oh. Kaunti. Dito sa baklad natin ito, kaunti din. Naunahan tayo ng mga kilabot. Kilabot na kembot. Kahit na yun. Kaya ngayon mga kapadimen, nandito tayo sa laot para magbantay sa ating baklad. So abangan nyo bukas mga par kung anong mahuhuli natin. Sana ay makarami ulit tayo ng mahuli sa ating baklad mga padimen. So don't forget to subscribe to my channel mga par. Like and share po para po matulungan din kaming mga mangingisda na magkaroon ng another income. Yan lang po. Maraming maraming salamat po and God bless you.